So, ganito kahirap maging mahirap dito sa UK. Ayan, oh. Sa nag-aakala ang maganda ang buhay dito, pag mahirap ka, napakahirap din talaga. Ayan, wala kaming gas. At kung naririnig nyo, nag-init ako ng tubig. Kaso maliit lang yung initan namin ng tubig. Ayan. Kasi hindi kami makapag-wash. Yung, ay ako pala, ako na lang. That's mine. Kasi yung dalawa, pinag-wash ko na. Nakadalawang init ako. Kalahati lang ng timba yung tubig. Kasi ang lamig talaga ng tubig. So nakadalawang init ako kahit kalahati lang. Basta, tipid-tipid yung pag-wash. Tapos ako, mag-init ako ng, I mean, nag-init ako ng para sa akin. Pagkahirap-hirap. Tapos yung akala nung iba na, nandito ka sa UK, ayun, mapera ka na, mayaman ka na, ayun, wala kaming gas. Napakayaman. <laughs>